For today's videos guys, andito ko ngayon sa Sogod Bazar ng Southern Leyte guys. Papasok na ako guys. Dahil meron akong bibilhin guys na shawarma guys. Ito yung paborito ko sa Manila nung madalas ako pumupunta ng SM. Itong ina-order ko guys. Kahit isang piraso lang guys, na yung kakain mabubusog ka na guys. Partneran mo ng shake drinks. Yan. Sa mga gilid nito guys, meron naman mga kainan. Iba-ibang klaseng kainan guys. May tapsilog. O, ano pa ba ng mga kainan. Meron din. Yan, may ihaw-ihaw, barbecues, fried chicken. Yan. Yan sa gilid guys na yan, mga tindahan ng mga kakain guys. Yan. Yan. Yung sa pula na yan ng mga puwan guys, dyan magpipwesto yung mag-order. Tapos i-serve na lang sa kanila kung anong i-order nila guys. Yan. Tsaka ito yung may hugasan din sila ng kamay guys. At tsaka CR, malinis ang CR nila dito guys. Diyan. Papasok ka dyan sa loob na yan. Tapos dito naman sa gilid nito sa gitna, meron siyang parang banda guys. Tsaka sisuhan para sa mga bata guys. Diyan, kung gusto mo mag-request habang kumakain ka, may pwede mag-request ng song dyan. Kanta, kung anong gusto mo i-request. Yan guys. Maganda dito guys pag gabi, punong-puno ito sa mga tao guys na kumakain guys. Sa umaga, konti ang kumakain dahil sa mainit. Pag gabi talaga, punong-puno ito dito guys, na Sogod Bazar. Yan. Yan, meron din sila mga tindahan ng mga fashion dress, accessories, at saka mga rubber shoes guys. Diyan. Tsaka mga dito kay paggabi, kay ang ilaw, iba-ibang. Thank you for watching guys. Please like and comment.